Hello guys, good morning. Good morning. So ngayong araw na to guys, gagawa tayo ng video kasi uh, mayroong nagtatanong kung paano isi-set up yung uh, mixer at saka V eight o kaya sound card, kahit anong sound card, no. Pero ang gamit ko ngayon ay isang V eight siya, V eight. So guys, hindi na tayo mag-i-intro guys, ano. Uh, hindi naman tayo editor, hindi tayo marunong yan. So guys, uh, yung mga gustong matuto, no, yung mga nagtatanong dyan, uh, panoorin nyo ang video hanggang sa matapos guys, ha. Uh, kaya para rin kayo matuto, no. Yung mga nagtatanong dyan, yung mga kaibigan ko, yung aking mga kaibigan na nakilala dito sa sa Y T. Yung pag-akyat-akyat natin sa live, uh, may nagsasabi na bakit uh, ganun maganda ang tunog, buo daw, buo. So, hindi ko alam kung buo ba. <laughs> So, guys, ipapakita natin ano, kung paano i-set up natin, no? So, so guys, dapat kumpleto din tayo ng wire, no? Dapat kumpleto tayo ng wire. So guys, ang gamit natin guys, V eight. Ayan, V eight. Tapos yung mixer natin ay isang ito, ito guys. Yan. Ito lang. Yan. Magaan lang siya guys, magaan lang siya. So handy, handy. Oh. Puno na ng alikabok. Uh, handy lang siya. Uh, sinasadya ko talagang yung magaan lang, yung handy lang, kasi kung halimbawa, oh, tatravel tayo, pupunta tayo sa doon sa kabila at gusto mong mag live stream, uh, mag StreamYard, pwede mo siyang dalhin, no, sa isang ano, isang bag lang sila, no. Meron kasing ibang mixer na malaki, hindi siya handy. Kaya ito lang ginagamit ko guys. Yan yung brand niya. Yan. So, hindi na tayo magtatagal pa para hindi hahaba ang video natin. So, ipapower muna natin tong ating, yung ano natin, no, yung mixer natin, no. Nakahanda na yung charger. Uh, charger guys, nakahanda na. So, saksak natin to guys dito sa kanyang power, ano.
Ayan. So may power na siya, no? Naka-line. So naka-line siya, ilagay natin sa Bluetooth, no? Bluetooth. Ayan. Sa Bluetooth natin nilagay kasi dito natin i-connect yung ating uh, isang cellphone na ginagamit natin sa karaoke, sa video, okay, yung mga nagkakantahan sa Y T, no? So i-Bluetooth natin yan. So alam niyo na siguro kung paano i-connect yan. I-Bluetooth mo yung cellphone tapos magko-connect na silang dalawa. Ayan. So next natin kakabit, ipa-power natin tong ating V eight, no? Nakahanda na yung ating uh, charger sa ating uh, V eight. So guys, tingnan, tingnan niyo guys. So may nakasulat naman dito sa likod yung charging. O dito mo ilagay yung charger, no? Wala naman siguro na iba niya, no? Ayan. So naka-charge na siya. Pipindutin yung power. Ayan yung power. Ayun, naka-power na siya. Hindi lang siya masyadong uh, klaro siguro, no? Kasi maliwanag at saka cellphone natin pangit. So ayan, may power na itong dalawa, no? So ang gagawin natin, so kas, kas, ano, sunod na gagawin natin, i-connect natin yung dalawa. Itong dalawa, no? So ang gagawin ko dito guys, mayroon akong wire na kuan, dalawang wire. Tingnan niyo ang magkadulo, no? Yung magkadulo niya. So ayan. Yung mag, yung dulo, yung bawat dulo niya, no? So ito, ito para sa V eight at ito para sa mixer. So by the way guys, ito lang pala ang ginagamit ko, no? Na kuan. Hindi ako gumamit ng yung output niya ito, no? Kasi hassle siya, hassle siya. Kailangan mo ng ano, yung malaki-laking wire. At saka dito sa kuan. Hindi ako gumamit ng output na ganito, no? Yung output niya. At saka ito, at saka ito. Yung out dito. Uh, out dito marami. one, two, three, at saka four dito sa phone. So, ang ginagamit ko dito guys, yung phone. Yan, oh. Kung nakikita nyo yung phone. So, dito ko isasaksak sa phone, no?
Ayan. Nasa phone yan. So, tandaan nyo guys, o kaya i-review nyo ang video kung hindi nyo nakukuha. So, ito nakasaksak sa phone, sa mixer, at saka ito dugtong, yung sa kabilang wire, kabilang dulo. Dahil dito to sa accompaniment, no? Yan, accompaniment. Yan, accompaniment yan. Hindi makikita, ano? Basta accompaniment yan, ano? Yan. From mixer phone to uh, V eight accompaniment. Yan, tapos na guys, ano? Nakasaksak na siya. Tapos next guys, kung kasi kadalasan naman, no, karamihan naman gumagamit nito yung live lang naman, no, live sa Y T. So itong isang wire, same lang sila. Same lang sila, no. So ito, dito natin i-connect sa live. Sa live. Ayan, nakakonect na sa live to, no? Live. Yan. Live one at saka live two. Kahit saan dyan, basta live. Kukonect natin sa ginagamit nating uh, cellphone. Cellphone lang, no? At saka ito doon sa, sa cellphone. So, gets you guys. Live dito sa V eight. Live one or live two. Tapos ito sa cellphone, no? Hindi na, hindi na lang natin isasaksak kasi kulang tayo ng cellphone. Siguro, alam niyo naman siguro, no? Yan. So guys, balik tayo sa ano guys, balik tayo sa mixer, no? Balik tayo sa mixer. Yan. Hindi ako kukuha ng microphone dito, no? Ito yung mga saksakan ng microphone, isa, dalawa, tatlo, apat. Hindi ako kukuha ng microphone dito. Hindi ako magsasaksak ng microphone dito kasi yung effects niya, effects ng mixer ay hindi maganda. Hindi siya maganda. Hindi maganda ang resulta. So guys, ang gamit lang dito, ang ginagamit ko lang dito yung yung music or yung karaoke na ginagamit mong cellphone pang videoke. O dito, ito lang ang ginaga ang ginagamitan ko guys, para lang doon sa karaoke. So hindi na ako gumagamit ng microphone dito. So sana naintindihan nyo guys, no? Ayan.
Yung microphone ko guys, dito ko kumukuha sa V eight. Kasi yung, yung V eight, maganda yung microphone niya. Maganda yung effects niya. Maganda yung echo. Maganda yung reverb. So kaya, ano kasi yan eh, nakamix yan eh. Echo, reverb, ano pa ba yung ibang, basta nakahalo-halo yan. Maganda, magandang resulta. Kaya dito ako kumukuha. So balik tayo sa mixer. Ito, pang video okay lang to, yo. Yung, yung cellphone natin ginagamit sa, sa karaoke. Yan. Okay, sana gets nyo guys, no? Saka yung mic natin. Ito guys, condenser mic. So i-connect natin dito sa, kasi maliit siya guys, no? three point, ano ba yan? three point five, three point six. So dito natin i-connect sa maliit na butas, no? Sa condenser microphone na yan. Ayan. So headphone natin. Headphone natin guys. Ito. Headphone natin. Ito guys. May headset at saka may earphone speaker. Kahit saan dyan pwede naman yan. Kasi mayroon naman siyang, kahit saan dyan tutunog naman yan dito sa, sa kwan. So akong gumagamit ako dito sa earphone speaker o kaya speaker out. Ganun. Pwede naman sa headset, no? Either sa kanilang dalawa. So yan guys, konektado na lahat, no? At saka balik tayo dito sa kuan. Meron na siyang tunog. Hello. Hello, hello. Hello. Ayan, hello. Hey. Bakit ganun? Hello. Ayun. So, dito, dito tayo kukuha ng microphone, ano. Maganda tunog niya. So, ganun lang guys, ganun lang. Teka. Kukunik natin to, no? Para sa ating kuan. Ito.
Sumigaw yung anak ko. So, yan. So, magandang tunog, no? A. Check. So, lagay natin. Kung ako guys, kung ako maglagay ng kuan, echo, dito sa alas dose, kita nyo alas dose dito, no? Alas dose, nasa center yung alas dose, di ba sa relo? So, ilagay ko sa alauna, yung pangalawang guhit. Mula sa alas dose yung kasunod na tuldok. Yan. Yan. So, yan guys. So, balik tayo. Tanggalin natin yung effects niya. So, balik tayo sa mixer guys, ano. Meron pa tayong hindi natuturo sa mixer, no? Yan. So, phone ang ginagamit natin guys, ano? Phone. Yan. Phone ang ginagamit natin dito. So, yung volume ng phone niya, ito, yung kulay asul. Basta may nakasulat na phone yan. Ito guys, halos agad, ano? Halos agad siya. Halos nakasagad siya. Kasi guys, uh, ang, ang mixer na ito ay mahina yung kanyang output. Meron kasing mixer na malakas yung output niya, yung signal niya, signal out. Ito kasi mahina, kaya nilakasan ko ng todo yung kulay blue na puno. Yan. Tapos, itong dalawa, itong uh, level five and six, ano? Yung five and six na kuwan. Yan. Ito yung gain niya. Gain. Yan. Halos naka-full din yan, no, no? Halos naka-full din yan. Tapos yung treble niya, ganyan lang ang ano. Kung ito ang gagamitin nyo. Kayo nang bahala, guys. Kayo nang bahala, no? So, kayo nang bahala kung kayo nang bahala kung mag-adjust, mag-adjust kayo dito sa bass at treble sa inyong music, no? So, itong gain, halos naka, nakasagad na. Tapos, ito yung volume niya. Yung phone niya, hayaan nyo na lang ganyan, ano? Tapos itong sa taas, hayaan na nakaposisyon ng ganyan. So, ito yung volume, main volume mo sa iyong music. So, depende na sa'yo yan kung gaano kalakas, no? So, dito ka lang mag, ano, yung magpihit-pihit. Magpihit, guys, kung tama na ba yung lakas. So, wag mo nang galawin to. Naka, naka-steady na yan, itong dalawa. Yan.
Pero yung master niya, ito pala yung master volume niya, isasarado mo yan. Isarado mo yan. Huwag mo nang ipihit yan kasi hindi yan nak-, hindi yan nakadugtong dito eh. Hindi yan konektado dito sa kuan, no? Hindi yan konektado dito sa phone. Yan. Pwede mo yan i-zero o pwede mo isagad, wala namang epekto yan. So guys, ayan. Balik tayo. Yung phone natin, volume, pwede mo yan isagad. Tapos ito, naka ano siya. Nasa, tingnan niyo, tingnan niyo na yung guhit guys, ano? Tingnan niyo lang yung guhit. Tapos yung bass and treble, yung bass and treble niya, malapit na siyang sumagad, ano? So, depende na yan sa inyo guys, sa inyo guys, kung parang nakulangan kayo ng S sa music, parang kulang yung S, yung tweeter niya. So, dagdagan nyo. Kayo nang bahala mag-adjust. Saka, saka yung bass niya, o kayo nang bahala kung ano, kung kulang pa ba yung bass, kulang pa ba yung buo ng tunog ng inyong karaoke. So, dito naman sa pinakababa, yung main volume niya, yung ano mo, yung, yung gagamitin mong volume, no? Gagamitin mong volume. Ikaw nang bahala mag-adjust kung, uh, saan lang yung, uh, saktong lakas o tamang lakas sa iyong tenga. Yan guys. So, balik tayo dito sa phone. Position ng phone, halos nakasagad. Steady yan. Tapos itong gain sa taas, malapit nang sumagad. Uh, steady yan. Tapos ikaw nang bahalang mag-adjust ng bass and treble, ng, ng treble. Kung kulang pa ba ng S, kulang pa ba ng yung ganda ng tunog sa, sa ano mo, sa karaoke mong ginagamit na cellphone. Tapos kulang pa ba ng bass? Yan. Kayo nang bahala, no? Tapos volume, dito ka lang magpihit-pihit, ano? Ito lang pihitan mo, malakas, lakasan mo, o kaya hinaan mo dahil malakas lang, malakas na yung tugtog, o kaya uh, lakasan mo kasi mahina yung tugtog. Ayan guys. So, mixer na ito guys is very handy and ano siya, yung affordable lang. Ito lang ginagamit ko guys. Ito. Mayroon akong malaking mixer, mayroon akong malaking mixer kaya hindi ko na ginagamit dahil ano, uh, maraming wire ang magagamit, no? So guys, hanggang doon na lang siguro yung video natin. At sana naintindihan nyo ang aking ano, ginagawang uh, tutorial. Hindi na lang ako magpa-music, baka makapiright. Hindi pa naman ako marunong yan kasi bago pala ako dito sa pagwa-Y T. Bago pala ako dito sa pagwa-Y T. Kaya Hanggang dito na lang. So, sundan nyo na lang yung tinuturo ko sa inyo, yung guide kung paano, kung hindi nyo naintindihan. So, i-review nyo guys, i-review nyo na lang, no? So, yan. Ang effects na ito ay galing sa, yan, sa V eight. Wala dito sa mixer. Hindi ako kumukuha ng microphone dito sa mixer guys. So guys, that's all. Sa mga nagtatanong, uh, sana mapanood nyo ang video na to para makakuha din kayo ng idea. Ayan. Pero sa ganitong setup guys, kulang, kulang pa ito, no? Kung gusto niyo yun ng mas maganda-ganda, uh, magdagdag na lang kayo ng uh, unit, ano? O kaya magdagdag na lang kayo ng kuan. Pero mahal. Mas oh, mapamahal, ma, ano mo yung ano, yung gastos mo. Kaya sa akin, pwede na, pwede na to. Uh, ito lang dalawa. So guys, thank you for watching. And happy uh, Wednesday. Wednesday ngayon. Ng ano, tanghaling tapat. So, bye.